Hi adventurous people, it's me Froze, and for this video is I'll be showing you guys how is my day during the heavy rain hits in Dubai. Kaya naman tara, samahan niyo ko. So mga adventurous people, time check, it's already seven fifteen in the morning at the moment. And now guys, is kakababa ko lang from our building dahil nag-aabang na ako ng aking bus car lift para papunta sa office. Heto nga guys, is nakasakay na ako sa aking bus car lift, and as I have noticed outside, talagang sobrang basa na yung buong labas guys dahil umulan talaga ng matindi from last night. And as I've seen guys, uulan pa talaga to mamaya dahil kita nyo naman guys ang napakaitim na kalangitan. As per the weather forecast from yesterday, is expected na talaga na uulan for today, and that's gonna be a heavy rain guys. Kaya naman syempre hindi ko talaga kinalimutan na dalhin yung aking payong for today. Eto na nga guys, at nakababa na ako dito sa may bus stop malapit sa office building na pinagtatrabahuan ko. And then guys, ito napansin ko lang tong mga tao dito. And this is what they are doing guys to remove yung flood water dito sa Dubai. While naglalakad ako papunta na sa aming office building, is makikita mo din guys sa labas na talagang dumidilim na naman siya. And also wala ka talagang makikita na kahit anong bahid ng sikat ng araw. Eto nga't nakaakyat na ako dito sa aming office, and thankfully kasi nga after a few minutes is umulan na din siya guys. And this is how it looks. Tingnan nyo naman, sobrang tindi ng ulan sa labas. And as you can see, sobra talagang lakas. Also makikita mo din na hindi na talaga siya sobrang visible sa labas dahil nga sa sobrang malakas yung ulan, and also madilim na din siya. And then it's also because of the wind na talagang sobrang lakas din yung hampas. Bale, ito na yung second wave na ulan from last night, and umabot siya ng mga three to four hours duration. So mga bandang almost twelve noon is unti-unti na ding humihina yung ulan. But then sobrang madilim pa rin sa labas. Eto nga at lunch break na and kakatapos lang namin kumain. And as we can see here now outside guys, yung situation is talaga namang hindi pa rin talaga siya stable. And kita nyo naman dito na dumidilim na naman siya. And then nagkukumpulan na naman yung mga maiitim na mga ulap, which is obviously bubuhos na naman yung ulan mamaya. During this time is chinek na din namin sa aming H R department kung pwede ba kaming umuwi ng medyo maaga for today due to the unstable weather condition outside. After a few minutes, a time check, it's now two thirty in the afternoon guys. And tingnan nyo naman yung labas, sobrang dilim na naman niya. Also at this moment is naghihintay talaga kami ng confirmation from our H R department na uuwi kami ng maaga. Dahil nga wala na din kaming available car lift service, and also yung metro ngayon is sobrang siksikan na din. Finally is pinayagan na din kami na mag-out ng maaga.
And guys, sa pagkalabas pa lang namin sa building, tingnan nyo naman, sobrang lakas na yung ulan and talagang bumuhos na siya ng sobra-sobra. At dahil sobrang malakas pa yung ulan, eh syempre, nagantay muna kami ng mga ilang minuto and pinapahupa muna namin ng konti yung ulan and also yung hangin bago kami lulusong guys at maglalakad going to the metro station. Umabot nga din dito yung aming paghahantay for like around ten to fifteen minutes.
Ito, na-stranded kami. Na-stranded.
Finally is humihina na din yung hangin at ulan, kaya naman nakapag-decide na kami na maglakad na. And ito nga pala yung pagbuhos ng ulan while naglalakad kami. And so guys, pagkarating pa lang namin dito banda na sa area na to is bigla na namang lumakas yung ulan. And talaga namang dali-dali kaming pumunta doon sa may parking area malapit dito para sumilong muna dahil nakakatakot ng maglakad while sobrang malakas yung ulan. And also guys, tingnan nyo naman, napakalakas talaga nung hampas ng hangin at sobrang nakakatakot na para bang binabagyo na talaga.
Uy, grabe talaga yung ano, hangin.
Andito na nga din kami sa may parking area and naghintay na naman kami ng mga ilang minuto bago kami maglalakad na naman going to the metro station. And kasama ko nga pala dito yung aking mga colleagues and marami din dito ng mga ibang empleyado na na-stranded din dahil nga sa biglaan na pagbagsak ng napakalakas na ulan na naman. After ilang minutong paghihintay is finally humina na din yung ulan at nagpatuloy na din kami sa aming paglalakad. At nang dumating kami dito sa may banda ng traffic light ay talaga namang nagulat kami dahil sobrang taas na ng tubig and hindi mo na talaga kita yung kalsada. At medyo baha dito ay napalakad na lang kami doon sa kabilang side and ito naman yung nakita namin na talagang nagtutumbahan na yung mga gamit dito guys, na mga barrier dahil nga doon sa ulan at napakalakas na hangin. Eto nga at nakatawid na din kami guys sa may opposite side ng kalsada at talaga namang binibilisan na namin yung aming lakad Para naman makarating na kami sa metro station at baka bigla na namang lalakas ang ulan. Eto nga at malapit na kaming makarating guys and tanaw na tanaw na namin yung metro station. Sa pagkarating pa lang namin dito sa may tapat ng metro station guys, ay talaga namang laking gulat na bumabaha na din dito na side. Eto nga at patawid na kami sa pedestrian lane and also guys, talagang tinanggal ko that time yung aking sapatos dahil nga at baka ito ay maanod sa baha.
Struggle is real. Habibi, <laughs> come to Dubai. Tingnan nyo guys. Oh my God. Nakapaa na ako. Sharon.
Finally guys, is nakarating na nga kami dito sa may metro station. But then hindi pa muna kami pumasok and nagpa-video muna ako dito saglit para naman makita nyo guys kung gaano kalawak yung baha dito. And so nakapasok na nga kami dito sa loob ng metro station. And nagpa-punch in na din ako ng aking Nol card para sumakay na ng train going to Burjuman Metro Station. So yung travel time ko from the station going to Burjuman will take fifteen minutes lang naman. After ilang minutes ay nakarating na din ako dito sa may Burjuman Metro Station. And sa pagkalabas ko pa lang guys ay talagang bubungad din sa akin ang baha dito. And also ngayon ay naglalakad na ako going to our apartment building. And then as expected is meron pa rin talagang baha banda dito. At this moment, a time check, it's already four o'clock in the afternoon. And sa napapansin nyo guys, ay talaga namang huminto na din ng konti yung ulan. But then, hindi pa talaga siya totally na lumiwanag. While naglalakad ako dito going sa bahay, ay talaga namang hindi pa rin natigil yung baha. And as you can see here, tingnan nyo naman yung mga drainage ay na-stock up na talaga. At ngayon ay malapit na ako sa aming apartment building, and then while I was walking is talaga namang meron pa ring baha hanggang dito sa baba ng aming building, which is sobra talagang nag-uumapaw yung tubig guys na nanggaling mismo doon sa ulan.
And
Talaga naman sobrang laking gulat ko dahil sa tagal ko na na nakatira dito, this is the first time ever na nakaranas ako ng ganitong baha dito sa area namin. And sa nakikita ninyo ay ganito na talaga kadami yung naipon na tubig dahil kakatapos lang ng third wave of rain.
so.
So sana naman guys that everyone is safe during this time. Anyway, that's all for this video. Keep safe everyone. Thanks for watching. Bye!